Sa isang pambihirang pagkakataon at sa unang pagkakataon ay nagbigay ng suhestyon ang Vice Presidente Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi naman nito ginagawa dahil alam nito ang kanyang posisyon sa pamahalaan at alam niya kung saan siya lulugar. Ito ay hinggil sa kahilingan ng ACT Party List Representative na si France Castro na pagbigyan ang kahilingan ng CPP, NPA, NDF ng peace talks with the government. Sinabi ng Vice Presidente na sa ginagawa at mga sinasabi ni France Castro ay isang confirmation lamang na ang ACT Party List ay hindi representative ng mga learners, educators at mga miyembro ng education sectors dahil hindi nila magawang i-condemn ang ginawang krimen ng mga NPA sa naganap na engkwentro sa Masbate kung saan ay ilang tauhan ng pamahalaan ang nasawi. Ayon sa Vice Presidente, tunay na hindi nire-represent ng ACT Party List ang education sector sa Kongreso dahil sa kabila ng ginawang krimen ng mga NPA ay humiling pa ito ng forensic experts at humiling sa Commission on Human Rights na pag-aralan at tingnan mabuti kung sino ang perpetrator o nagpasimula sa likod ng pamamaril malapit sa paaralan. Tila ipinagtatanggol pa ng ACT Party List ang mga NPA. Nagbigay din ng suhestyon ang pangalawang Pangulo kay Pangulong Marcos Jr. na huwag maniniwala at huwag susundin ang kahilingan ni France Castro sa muling peace talks ng gobyerno sa NPA. It is a trap ayon sa kanya na kung saan ay hindi naman ang gobyerno ang makikinabang at magbe-benefit sa peace talks kundi ang mga NPA. It is no longer surprising that Castro would insinuate that government forces were behind the March 2022 bomb explosion in Lacsoan that wounded two government soldiers. Challenge din ng Vice Presidente si ACT Party List Representative France Castro na i-condemn nito ang mga NPA sa naganap na pamamaril, subalit hindi magawa ng representative. Isang patunay na ang puso at suporta ng ACT Party List ay nasa puso nila ang pagsuporta sa NPA at wala sa kapakanan ng pamahalaan o ng government sectors. Samantala, sa programa ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Gikan sa Masa ay ibinahagi nito ang dahilan kung bakit galit na galit ang Vice Presidente sa mga NPA. Ito ay dahil sa personal na karanasan ng kanyang anak sa ginawang kalapastanganan at krimen ng mga NPA sa pamilyang nagpalaki at umaruga sa kanyang anak na si Sara Duterte noong ito ay bata pa lamang, kaya hindi niya magawang impluwensyahan ang kanyang anak noo ang Vice Presidente dahil nakatatak na sa puso at isipan nito ang krimeng ginawa ng mga NPA kay Berto. Ayan, so panoorin natin at pakinggan mabuti ang naging pahayag na ito ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Kaming parang inadapt ng tatay pati nanay ko.
Matanda na rin. But he was a poor guy. He ventured to magkuha ng lupa dyan sa Marilog.
Mm.
One night, nagpunta ang NPA sa bahay niya.
Oh.
Nakikain pa. Katapos kain, binaril nila yung si Berto
Oh. Grabe. Mm.
Hamili. Ang pangalan niya. So, nung kinabukasan, balita na.
Mm.
So, takbo kaagad ako sa bukid. Ang sumama sa akin si Inday, second year yan.
Mm.
At nakita niya yung yun ang nagkarga-karga sa kanya nung maliit pa eh.
Pinatay. Oh, Mayor.
Nakita ni Inday nakabulagta dyan sa... Hindi pa dumating yung forensics, yung crime lab.
Oo.
Tapos tinignan ko yung bata. Okay, parang... Yan ang bakit si Inday, ano, huwag lang kayong maano. Karon kayo rin ang may kagawa noon eh. Nakita niya yung trabaho ninyo. Yung pinatay ninyong Alberto Hamili dyan sa taas sa Calinan.
Mm. Mm.
Tapos yun ang nabutan ng anak ko kasi siyempre pumunta ako doon, eh gustong sumama. Nakita niya yung hindi kakarga-karga sa kanya nung maliit pa. Kaya alam ko talaga si Inday, si Pulong pa si Baste yan. But yan si Inday, talagang, ano yan, hindi ko na mabawi eh. Cannot be corrected anymore. Ako, lumaki ako, marunong ako to just sway from issue to another. Not really sa ideology, but yung issues that will come our way, pwede ako makipag-usap sa kanila na ganon, ganon, ganito. Pero yan si Inday, hindi mo nila mapag-usapan yan.
Pero that's really merciless, Mayor. Nakikain pa tapos barilin mo yung tao. That's how the NPAs are. Ako ganun din ang experience ko sa kanila. I see.
Marami yan. Yung mga, ano ninyo, yung mga, kayong nasa taas, walang problema yan, makaintindihan tayo. Eh, English speaking pa tayo. Mga taga-UP kayo eh. Ang problema, yung baba, hindi ninyo makontrol.
Yung magkain pa, tapos pagkain, maghingi ng pera yung iba, barilin yung pagkabastos na style. Kung naiwasan sana yun, ano, you also, you are not, you cannot claim government is dirty because you were in